Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi nga matanggap nito ni Manang Lydia na nakita niya ang kanyang apo dito sa Northford at hindi niya alam kung ano nga ba ang ginagawa nga nito dito, at ngayon ay mukhang ipakukulong nga niya ang kanyang apo. Galit na galit nga si Tonyo at hindi niya lubos maisip na sa lahat ng tao ay ang kanyang lola pa ang magpapakulong sa kanya. Samantala, nang nandito na nga sila sa presinto ay talagang kasakasama pa itong si Manang Lydia at Obet, at dumating na rin nga ang mag-inang Sky at Tanya. Galit na galit si Sky at talagang nagsalita siya dito kay Obet dahil naniniwala siya na pinagtatakpan nito ang kanyang kuya. Kung kaya't sinabi nga nito ni Sky na may mga tao talaga na merong pinagtatakpan, kung kaya't hanggang ngayon ay hindi pa rin nila malaman kung ano ba talaga ang tunay na nangyari sa kanyang ate Luna noong gabing iyon dito sa Northford. At ang mga polis naman ay mapag-aalaman na may kapatid pala itong si Tonyo Santana dito sa Northford. Ito nga ay si Obet. Kaya mukhang kakabahan si Obet kasi mai-involve siya sa ginagawa ng kuya niya at wala pang alam itong si Manang Lydia tungkol doon. Yan ang mga dapat nating abangan at pakahintayin dito nga lang sa Senior High.